One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo, ang tunay na number one. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Sa ngayon ay hindi okay ang pakiramdam ko kasi inaasma ako ng bonggang-bongga. Kaninang umaga, pagdating ko sa school, grabe talaga. Ay nako, sabi ko sa inyo, hindi ako makahinga ng todo-todo. Tapos ayun, eh kailangan ko tapusin yung schedule ko. Sabi nga ni PE teacher, umuwi ka na. Eh, kaya lang hindi naman ako makaalis-alis kasi na nandoon siya. <laughs> Charot. So yun, hindi. Kasi may klase pa ako. So tinapos ko talaga. Tapos nung hapon, sabi ganun, umuwi ka na, magpahinga ka na. Tapos sinabi niya nga na wala daw siya bukas. Nasa camp daw siya ng 3 days. Tapos sabi niya, sayang no, hindi ka kasama. Sabi ko, gusto ko nga eh. Kaya lang kasi, paano naman ako makakasama? Eh, magbe-birthday ako. Ayoko naman ng mga pagod-pagudan na ganyan na trabaho. Eh, sa Friday yung birthday ko. Eh, sa Friday kami babalik. Ay, nako. Kaya sabi ko, di bali na lang. Mas gusto ko na lang na, alam mo yung relax, di ba? At gusto ko magsimba at magpasalamat sa Diyos ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, ay nako, naluloka lang ako sa asthma ko kasi nga, siguro sa sobrang pagod ko, kasi nga, di ba, nung Sunday, grabe, sunod-sunod yung activity dito sa Miss Universe Thailand and then meron pang trabaho sa school. Kaya sabi ko sa'yo, ganyan ang nangyayari sa akin pag sa sobrang pagod ko. Pero syempre, gagaling yan bukas <laughs> ng bonggang-bongga. Bukas magaling na yan for sure. At kailangan natin na lumaban ng todo-todo. Kaya naman today, marami tayong chika. Pero syempre, shout out muna sa lahat ng lagi nakatutok dito. Si Glenn Pascual, maraming salamat. Syempre si Joal, si Dorothy B. Jones, si Mr. Perfecto, maraming maraming salamat. And then, of course, kay Ryan Matugas na lagi din nanonood, kay Joey from Canada, hello, si Joe. And then, sino pa ba? Si Ano, syempre si Christine Ann Perez, hindi natin pwede makalimutan yan na sobrang love na love ako niyan. Thank you so much. At saka syempre sa inyong lahat, kay Attorney Cornelo Dilag na sobrang namimiss ko na. At saka syempre sa mga angel ko, kay Jessar, kay Ace, at saka syempre kay Jep Jep, and kay Kaisel. Yan! So, shout out sa inyong lahat. So, dapat lagi lang tayo masaya at chill-chill lang. Pero syempre, etong chika natin today, ewan ko kung sasaya kayo. <laughs> Kaya guys, hindi ko na patatagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa bagong reyna ng Miss Grand Cambodia? Tingin mo, kaya niya kayang pantayan ang nagawa ng Miss Cambodia nung nakaraang taon na umabot sa runners-up? So, ang masasabi ko dyan ay hindi, charot. <laughs> So, ewan ko, hindi ko alam. Depende yon sa performance na ipapakita ng bagong reyna nila dito sa Miss Grand. At nakita naman natin na maganda din ang bagong Miss Grand Cambodia. Kaya lang, paliitan yata ang labanan <laughs> ngayon, no? Kasi maliit lang din siya. Katulad din ng pambato natin na hindi naman ganong katangkadan. At katulad din ng Thailand. Parang lumebel lang talaga yung mga Asia team. Sa maliliit lang sila. Pero wala pang Vietnam eh. Hintayin natin yung sa Vietnam. Yes, maganda yung stand nila noong nakaraang taon kasi pumalo nga yung kandidata nila, fourth runner-up niya. Kung hindi ako nagkakamali. Pero ngayon kasi, syempre challenge to sa bagong reyna ng Cambodia na talaga naman kaabang-abang din kasi titignan natin kung ano ang ipapakita niyang pasabog sa entablado ng Miss Grand International this coming October, di ba? So, yan yung abangan natin. Tingnan natin kung saan makakarating. Pero kung ganda ang pag-uusapan, nagagandahan ako sa kanya. Maganda, maganda yung pambato ng Cambodia. Yan! And then, punta naman tayo dito sa Canada. Isang Pinay beauty ang ilalaban nila sa Miss Intercontinental ngayong taon na to. Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Miss Canada para sa Miss Intercontinental? Masasabi ko sa kanya, bongga. Yes, ito ay wala nang iba kundi si Marina Salem. Pang ano siya eh, parang taga Iloilo yata siya kung hindi ako nagkakamali. Yes, she's from Iloilo. Ang bongga kasi syempre, di ba, hindi siya nabigyan ng opportunity na maging represent ng Pilipinas. Eh, dito tayo sa Canada, eh, kung saan tayo pwede. Alam naman natin na maraming Pinay talaga dyan sa Canada, kahit yung mga pinsan ko nandiyan dyan, di ba? So, marami talaga mga Pinay beauty dyan. Kaya, hindi ako magtataka kung isang araw ay puro Pilipina ang ipapadala ng Canada sa larangan ng beauty pageant. Actually, si Risa, di ba, napadala nila sa lahat yata ng pageant yun, sa Miss World, sa Miss Universe, sa Miss Earth. Sumali yun eh, di ba? Pero hindi nanalo. Sa Miss Grand lang siya hindi nakasali. <laughs> Siguro kung nag-Miss Grand siya, panalo yun, di ba? At ito, syempre abangan natin kung kaya niya nga bang kabugin ang pambato natin na si ano, Tawag dito si Iona Gibbs sa Miss Intercontinental. At tignan din natin kung may laban ba ang beauty ni Marina sa Miss Intercontinental. Yan yung abangan natin. Pero syempre kailangan suportahan natin ang beauty niya kasi she's Filipina, di ba? At ito naman ang sumunod na chika, pambato ng Canada, si galing Miss International. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan, ang bongga. Yes, totoo nga itong si Madison Caldin ay galing nga sa Miss International last year at naka-top 8 siya doon, in fairness. So ngayon tingnan natin kung kaya niya rin makapasok dito sa semifinals ng Miss Universe. No, last year, pumalo ang pambato nila sa semifinals at talaga namang masasabi ko, grabe ang ipinakita ng pambato ng Canada. Tingnan natin this time kung mako-consistent nga ba nila ang pagpasok nila sa semifinals. Ang nakikita ko naman sa pambato nila ngayon ay sobrang ganda at saka syempre may experience. Pero tingnan natin from international going to the universe, tingnan natin kung kaya niya i-maintain yung pagpasok sa semifinals ng Canada dito sa Miss Universe. So para din lang tong si Michelle Dee. Galing sa Miss World, naka-top 8 sa Miss World and pupunta dito sa Universe. So yan ang mga abangan natin. Sobrang exciting to. Pero syempre, Diyos ko, iba pa rin syempre yung ipapakita ng mga kandidata dito, lalo na kung meron sila talagang matibay na advocacy at saka kung transformational leader talaga sila, doon natin malalaman kung kaya nilang pumalo talaga sa Miss Universe. So yon. So ako para sa akin ha, tingin ko, ay nako, syempre, papalo tong Canada ngayong taon na to kasi iba eh. Syempre, galing kang Miss International, di ba? So, kung sa Miss International, naka-top 8 ka. So, what if pa kaya sa Miss Universe, o di ba? So, ibig sabihin, meron ka na talagang caliber na kakaiba at nakitaan ka ng international para makatungtong ka sa top 8. So, ngayon, tingnan natin kung kaya niya dito sa Miss Universe. O, di ba? At eto nga, pambato ng Thailand sa Miss Universe. Anong masasabi mo, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, meron silang strong candidate. Strong na, alam mo yon na pwede talagang kumabog sa Miss Universe. So, hindi ko lang alam kasi si Antonia pa lang ang kauna-unahang kandidata na lalaban sa lahat ng pageant, di ba? Sa lahat ng pageant, lalaban sa Miss Universe na, alam mo yon dati na siyang reigning queen. So, yon. Kaya, ano to, malaking questionable sa atin kung Ano nga ba? Siya nga ba talaga ang mananalo ng Miss Universe this year? Pero kasi kung iisipin mo, malaking ano to, malaking bala ng Thailand ngayon dito sa Miss Universe. At tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Anntonia sa entablado ng Miss Universe. Nakakatakot ba si Anntonia? Tingin ko, saka na natin pag-usapan yan. <laughs> Charot. So, yun. So, tignan natin. Basta ang alam ko lang, malakas yung pambato nila ngayon. Parang feeling ko sigurado sila makakapasok sa semifinals at this time. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, kung si Veena o kaya si Jazz ang ipapadala sa Miss Universe, tingin mo ano ang tsansa ng Thailand? May chance din naman kasi nakita din naman natin si Veena na talaga namang kabugera din sa entablado at nakita mo kung paano siya nagpasabog ng bonggang-bongga. Si Jassy ganun din, iba din ang ipinakita sa entablado ng Miss Universe Thailand. At parang feeling ko nga si Jassy talagang ano eh, medyo talagang nagseryoso siya sa pagkuha talaga ng corona ng Miss Universe kasi nagpahayag na siya na hindi na daw siya sasali sa pageant after this. Para sa akin, alam mo, sa totoo lang, siguro nandoon lang sila na nasasaktan sila, pero as long as possible, much better na wag na lang muna sila magsalita ng kahit ano kasi parang pinapatunayan lang nila na hindi talaga sila kadapat-dapat na maging title bilang Miss Universe kasi parang hindi nila matanggap yung pagkatalo nila. Nandoon na ako, magaling si Jassy pagdating sa kudaan, magaling naman yung ipinakita niya sa Miss Universe Thailand, totoo. Pero, syempre, you have to accept na yung choices ng judges, yung decision nila. Hindi lang naman to dahil sa kung ano yung ipinakita mo eh. Aminin din naman natin na may kulang din naman sa kanya. Actually, ramdam ko nga yung kahinaan niya na nung time na ano, yung sa mga evening gown competition pa lang nandoon, mararamdaman mo na na parang nawawala na siya ng power. So, ibig sabihin, napakaswerte niya na na nakarating siya hanggang sa dulo ng laban. Pero sana wag na lang magganito na parang hindi na ako sasali, ayoko na sumali sa pageant kasi nga nagsalita nga siya ng gano'n na parang ayaw niya na daw sumali sa pageant. Si Veena naman, eh automatic naman talaga tapos na ang journey ni Veena bilang kandidata ng Miss Universe Thailand kasi ito na yung last niya. And then, ako tingin ko, marami namang opportunity na mag-o-open kay Veena kasi si Veena kasi talaga sa totoo lang, deserve niya man niya talaga na maging isang kandidata sa Miss Universe. Kaya lang, ang hirap lang kasi yung kanyang communication skills, hindi rin naman ganun kapalo talaga.
Kaya medyo doon talaga tumatagilid siya. So siguro sa ibang pageant, I think kaya niya nang manalo. Pero wala naman kasing open na pageant na para sa kanya, na married na siya. Maliban na lang sa Mrs. Universe. Kung talagang <laughs> gusto niya talaga i-push na makasali sa Universe, punta siya sa Mrs. Universe. I think doon, panalo siya. So, yun! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible basta maganda ka. So, yun. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.